Isang magandang araw mga kaprobinsya. Ayan, napadpad tayo dito naman sa view deck sa Barangay Mogpog, Balanacan. Ang ganda kasi uh, in-upgrade na nila yung paligid. Nagkaroon na rin dito mga kaprobinsya ng mga lamesa. Dati noon, nung huling punta ko dito, yun lang yung spot na pwedeng pagtambayan. So ngayon, meron na silang mga table. So bale merong apat na table na dito. Ang ganda. Yan, ikutin pa natin mga ka- kaprobinsya. Yan, shout out kay kaprobinsyana oh. Oh, ako si kaprobinsya, siya pala si kaprobinsyana. Wow. Parang artista oh. Grabe. Ang ganda dito. At syempre, especially thanks naman sa aking bayawin, Mark Anthony Almonte, sa pagpapahiram ng napakaangas na Aerox. Yan po yung dala namin ngayon at yan yung service namin ngayon sa pag-rides. Magra-round Marinduque nga pala kaming uh, magsawa dito. Ayun o, pagmasdan nyo mga kaprobinsya. Nakaka-enjoy yung lugar kasi pinaboran tayo talaga ng napakalinis, ah, it's napaka uh, gandang panahon. Hindi masyadong mainit yung ating araw. And heto, ikutin pa natin kasi natutuwa talaga ako na may pakita sa inyo itong lugar kasi uh, dati nga pagpunta ko dito ay kukunti lang yung pwedeng tambayan dito kasi doon lang sa taas. Meron silang mga lamesa dito just in case nga po mga kaprobinsya na meron kayong dalang pagkain, mayroon kayong dalang, uh, halimbawa magkakape kayo. Nandito yung lamesa natin. Ayan oh. Salamat sa development po ng view deck na ito kasi mas pinaganda talaga nila yung lugar at dahil dito ay mas mapopromote po yung turista natin dito sa Marinduque. Mga kaprobinsya, pagmasdan niyo po yung paparating na barko. Dito, dito po ay makikita natin yung mga paparating na barko. Ayan. Nandyan yung mga kababayan natin at sila ay magbabakasyon, maglilibot-libot yan sigurado pag uwi. So sana mapanood ito ng mga kaprobinsya natin na nandyan pauwi galing sa Maynila. Bisita kayo dito mga kaprobinsya sa Balanacan View Deck kasi napakaganda na dito ngayon. So mga kaprobinsya, kapag napanood nyo po ang video na ito, ayan, hinihiling ko po sana na i-share nyo din ang video na ito para mapanood din po ng iba pa nating mga kaprobinsya. Ayan, no, pagmasdan nyo, napakaganda dito sa Balanacan View.
At
Akit naman tayo dun sa taas mga kaprobinsya. Doon kasi mas makikita natin yung view dito sa Balanacan na view deck. Tara, akyat tayo dun. Daladala ko nga pala yung aking ano, tripod. Just in case meron kaming uh, wala kaming pa, ano, wala kaming walang nagka-camera sa amin. Ay di gagamitin namin itong daladala kong tripod. So solong-solo natin ang view deck ngayon mga kaprobinsya. Ang ganda. Ayan oh. Pagmasdan nyo naman kung gaano kaganda dito sa Balanacan View Deck. Ayan oh. Sana nakikita nyo mga kaprobinsya. Medyo ano yung camera natin. Tara. Ang ganda.
Ayan, makikita natin yung barkong padating mga kaprobinsya. Nandiyan yung mga kababayan natin na magbabakasyon ngayong Holy Week. At safe naman. Salamat, safe sila nakarating dito. Pagmasdan nyo naman. Ang ganda. May ambulansya, emergency.
Yan yung papuntahan natin ah. Pero kayo.